So ayun nga mga tropa, no, magawa nga pala tayo ng Attacking Titan ngayon na bahay kasi expire na ako sa mga Titan eh. So, gawa nga pala tayo ng bahay, mga tropa. Pero hindi lang to bahay para sa Attacking Titan eh. So, ayun na nga pala, mga tropa. So, nagawa na nga pala ako. Panoorin nyo lang ako para masaya. Teka nga, tulog na muna tayo. Dito, dito. <laughs> So, yun. Umaga na nga pala. Tapusin na natin tong ginawa na bahay ko. Andito lang ako para huh? Para makagawa din kayo ng ganitong bahay nyo. Kasi sa Clyde to eh. Sa Clyde eh. Teka. Lo. So, sa susunod nga pala na video, eh, isasama nga pala natin dito si Brent TV. Sa world na to. So, teka, malapit na ba tayo? Hindi pa pala eh. Eh, kasi itong Attacking Titan eh. So, tuloy na natin. Ayan. Teka. Ay, dito ko na nga pala unang paglagay kanina, di ba? Mga tropa. So guys, mahaba na pala yung video. Tatapusin ko lang muna to. So sa susunod, part 2 na rin natin to. Yung gagawa. Salamat sa panonood. Bye-bye.